Uh, meron pong bagong uh, survey na lumabas uh, September seven to twelve, twenty twenty-three. Well, ang basis lang naman ito is uh, one thousand five hundred na ano na tawag diyan, yung respondents, ano. Tingnan ninyo. Oh, lahat ito yung co-equal ano branches of the government. Ito po yung mga pinaka-importanteng mga posisyon sa ating bayan ngayon. Nandiyan po ang Supreme Court, nandiyan po ang uh, liderato ng uh, Kamara, ang liderato ng Senado, siyempre ang pangalawang Pangulo at yung pinakamagaling daw na presidente sa balat ng buong galaxy. Kaya kung makikita ninyo mga bossing, napakayayabang kasi nitong mga abnoy na mga abnoy na mga follower nito ni Bongbong Marcos eh. Lagi nilang ipinagmamalaki na hindi daw mananalo si Inday Sara kung hindi daw dahil kay Bongbong. Oo, kaya ito ang masasabi natin. Makikita nyo rito, mag-focus muna tayo dito sa pinaka-pangulo at saka sa pinaka-pangalawang pangulo. Mantakin mo ah, mantakin mo. Uh, sa approval rating, quart- second quarter, nag-garner siya ng sixty-two percent. At bumaba yun ng uh, malaki, ng seven percent. Ngayong quarter three, fifty-five percent na lang siya. Eh siguro dahil nga anda, na gano'n yan eh. Nagtawag uh, dyan, nagsona-sona. Tapos pagkatapos ng sona, wala naman nangyayari. Magsosona na naman siya, wala pa rin nangyayari. Kaya yung kanyang approval rating bumaba ng uh, malaking halaga at lalo na yung kanyang uh, trust ano, kanyang trust rating bumaba ng Diyos mio ng uh, pitong uh, porsyento. Oo, so dati na ngang walang tiwala sa kanya yung uh, mga tao, mas nadagdagan pa yung walang tiwala sa kanya ng pitong porsyento. Oo, so paano mo masasabi, judging by these two numbers, paano mo masasabi na si Bongbong Marcos eh mas popular kaya kaysa kay Inday? But anyway, if you're gonna look at it sa third quarter or let's say September, uh, kasi ang uh, third quarter starts ng uh, ano eh, August. Oh, so it will end next month. Fourth quarter na tayo. Ah, sorry. Uh, nagsimula pala ng July. So mag-start uh, ang fourth quarter ng October, matatapos yan November and then New Year na.
Okay, so makikita ninyo sa third quarter, eh, meron na po silang uh, si Marcos po ay bumaba ang kanyang approval at trust rating. Si Inday Sara bumaba din ang approval at trust rating niya. Bumaba ng five percent at bumaba ng six percent yung trust rating. Si ano, si Migz Zubiri, eh wala nang tiwala sa kanya yung mga tao, bumaba pa ng uh, four percent. Same goes, five percent rin ang binaba ng approval rating niya. Then yung uh, si Tambaloslos, wala talagang tiwala ang tao sa kanya at thirty-two percent. Tapos twenty-nine, bumaba pa ng tatlong porsyento. Then yung kanyang approval rating, siguro dahil dun sa ginawa nila kay uh, Gloria Macapagal Arroyo, ayan, bumaba rin siya ng five percent sa trust rating. O ayan, dyan mo makikita na uh, what, ano, ngayong ano, an, an, third quarter, eh, unti-unting nagiging unpopular or bumababa yung uh, kumpiyansa at yung tiwala ng mga tao sa mga namumuno ngayon. Well, nagtataka ako dahil mataas pa rin yan para sa bansang naghihirap katulad natin. Mataas pa rin yan para sa mga bansa, sa isang bansa na meron na scarcity sa mga uh, pagkain or mga cons- ano yan tawag doon, consumables na agricultural. Mataas pa rin yan. Pero kung titingnan mo yung trend mga bossing, from twenty twenty-two na sobrang taas ng expectations, unti-unti umaano sila, bumababa sila. Baliktad eh. Kasi yung kay P R R D mga bossing ganito. Dahil mababa siya dun sa initial survey, tapos na tinulungan siya ni Mocha and then na-boost yung uh, Duterte, and then nanalo uh, ng landslide at sixteen million. Yung kanyang unang taon medyo mahina pero palakas ng palakas ng palakas ng palakas hanggang sa natapos siya actually. Sinurvey siya, sinurvey siya after nung kanyang panunungkulan, ang taas pa rin niya. People still wants him to run sa iba pang posisyon. Tapos uh, nagkaroon pa nga, siya nga lang ang presidente na nagkaroon pa ng farewell uh, party na surprise para sa kanya. Ayan. So ang sabi nila, by far, ito daw tandem na ito, yung pinaka ano, yung pinaka popular na tandem sa history ng politika sa Pilipinas. Pero ang problema kasi dun sa popular is mataas na mataas sila And then, dahil hindi naman talaga sila magaling, they will never live up with the expectations nung mga nabudol nila nung kampanyahan, ayun, kaya pababa ng pababa. And that is the trend. Imaginein mo, one and a half years after they won, bumaba na sila. O paano pa kaya uh, five years from now? Oh, ine-expect natin na sana eh umakyat yung kanila pang mga trust rating. Sana, sana organic na tiwala talaga. At sana tiwala dahil hindi natin sila idolo, kundi tiwala dahil talagang nagtrabaho sila ng tama. Ayan o, wag ka nang umasang masaktan, masasaktan ka lang. Bobo, ay grabe naman. Oh, so ayan, makikita ninyo mga bossing, from twenty twenty-two, sobrang taas ngayon, bumubulusok sila ng bumubulusok. Oh, so imagine niyo yung trend, kung every quarter bumababa sila ng mga pitong porsyento, so ilang taon pa, ilang quarters pa magkakaroon for ano, for the next what, four years pa or next uh, four and a half years. O ayan, so ayan yung trend. And then another, ito ay sampal sa mga tambaluslos na mga pulahang tanso na yung presidente ninyo, hindi po mananalo yan kung hindi dahil kay Inday Sara. Itatak niyo yan sa mga kokote ninyo. Ah, itatak niyo yan sa mga kokote ninyo. But again, palakpakan, congratulations sa uh, Inday Sara for ano, for still getting the highest approval and trust rating sa lahat ng mga leader ng bansa. Eh sana ikaw na lang presidente, tigas kasi ng ulo mo eh. Feeling ko hindi naman mapapaganda ni Inday Sara katulad sa tatay niya, pero sigurado ko hindi magiging ganito kapangit.